Ulo! Paa! Balikat! Ulo! Grab the cup! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! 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 Paa! Ayan, mga ka-wonder, ngayon ang laro natin, ang bagong trending na pa-games, ang Grab the Cup Challenge. O, alam niyo na yung gagawin niyo, ha, sundan niyo lang ako. Kung sabihin kong paa, ganyan kayo. Tuhod, balikat, ulo.
Ay, apat lang ang word.
Oo, tapos pag sinabi kong grab the cup, dapat paunahan kayong kumuha ng cup. Ayan, mga ka-wonder, ang mananalo sa larong ito ay mag-uuwi ng isang sakong bigas! At saka syempre, para hindi naman malungkot yung mga consolation prize, yung mga hindi magwawagi, paghati-hatian nila yung isang sakong bigas. O, di ba? <laughs> Syempre, kung ako, mas pipiliin ko yung isang sako.
Ay, syempre.
Oh, kaya ano, game na!
Game na!
Oh, galingan nyo! Good luck and God bless! <laughs> Okay! Dapat sundin nyo ako, ha? Oh. Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Balikat! Ulo! Grab the cup! Okay, second round.
Game.
Oh. Ulo! Balikat! Tuhod! Paa! Paa! Tuhod! Ulo! Pag ulo, ano? Ano, huwag kayong madaya.
Ay, iyangat kamo.
Ito pag ulo, dapat nakaganon, hindi nakaganyan. Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Ulo! Balikat! Tuhod! Ulo! Grab the cup! Oh, round 3! <laughs> Galingan nyo! Okay, sino kaya ang mapalad? Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Tuhod! Balikat! Paa! Ulo! Balikat! Tuhod! Ulo! Paa! Balikat! Tuhod! Grab the cup!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Tuhod! Balikat! Ulo! Hep hep! Hooray! Paa! Balikat! Hep hep! Ah! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Ulo! Hep hep! Hooray! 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 Grab the cup! Ayun lang!
Sayang, Wonder Kasambahay Vlog, sayang.
Oh, mga ka-wonder, round 5! Taran! Ikot muna tayo. Oh, pampabuena. Siyempre, pantanggal kaba-kaba. <laughs> Ah, sila yung, kung sino yung makakakuha ng cup sa final, ano na to, final round, siya yung mag-uwi ng isang sakong bigas. O, di ba? May ano tayo, audience impact.
Ay, galingan niyo.
Final round. <laughs> O, game? Game! Game!
Galing, galing.
Good luck!
Good luck sa inyong dalawa.
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Ulo! Balikat! Tuhod! Hep hep! Hooray! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Tuhod! Balikat! Ulo! Hooray! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Hep hep! Hooray! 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 Paa! Oh, paa! Tuhod! Balikat!
Ulo! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Tuhod! Balikat! Ulo! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Grab the cup! Ayan mga ka-wonder, kasi kaya nahinto yung laro natin kasi di ba nahati yung baso. Ngayon ni-review namin, kaya ito yung flashback natin. Hep hep! Hooray! Grab the cup! Grab the cup! Grab the cup! Ayan mga ka-wonder, ang panalo is si Ivan! Ako na muna yung isang sakong bigas!
Hey, thank you!
Tapos, syempre, itong isang sako na to is paghahatian ng mga Marites!
Marites.
Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat! May bigas na silang lahat. At saka syempre, congratulations sa ating grand winner na uwi ng isang sakong bigas!